Hello guys, ayan. Magandang gabi sa inyong lahat. At ito, nagluto ako ng upo na may sardinas. Ayan, na may sotanghon. Kumakain din ba kayo nito, guys? <laughs> Pagkain ng ano to, nung mahirap sa probinsya. Sa probinsya. Ganyan lang ang inuulam ko. Kung minsan, miswa lang, guys. Basta't may tanim akong kundi patola, upo, sayote, ayan. Ganyan ang mga pagkain ko. At masarap pa ito, guys. Lalo na kapag ayan, mainit-init. Higupin mo yung sabaw. At minsan gumagawa ako ng ano, nagluluto ako ng pansit na meron siyang upo. <laughs> Hindi lang naman na tuwing may okasyon ng pagluluto ng pansit. At ayan, kahit na walang okasyon, nagluluto ako ng aking ganito na pagkain. Alam nyo naman, yung mga pobre katulad natin, maraming alam na luto yan na masasarap, masustansya. <laughs> At yung ibang mayayaman dyan, ang sasarap na ng pagkain nila, wala pa silang ganang kumain. <laughs> Dahil sa atin, di ba? Pansinin ninyo kapag yung mga mayayaman ay sakitin, lalo na ang mga pagkain nila masarap, lechon, mga manok, mga karne, at ang kanilang sakit, high blood, <laughs> diabetes, <laughs> di ba? Mas maganda na yung pagkain ng mahirap, walang sakit. Tingnan mo, yung mga pagkain na ganito, di ba? Napakasustansya niyan. Di bali na nga mura, at least masustansya at masarap. So, kain na po tayo. At ayan, yung tira ko kanina, nagbaon kasi ako at hindi ko naubos. Ayan guys, kain tayo. Yung pagkain ko kaninang umaga, hindi ko na nakain. At dinala ko pa dito kasi kumain ako dun sa kantin. Libre. At ayan, may dalawa pang itlog. Magkakamay na lang tayo, guys. Ayan, di ba? Anong gusto nyo? Manok o ito? Lechon o ito? <laughs> Siguro yung mga sawa na sa mga ganito, mas gusto na yung lechon. Pero ako, mas gusto ko to, guys. Masustansya. Masarap. Grabe. Ang haba ng ano, pansit. <laughs> May kamay na lang ako. Bismillah, salamat Allah. Ayan. <laughs> Itlog. Yan ang hapunan ko ngayon, guys.
Sabawan natin. Ganito ako kumain guys kapag nasa probinsya. <laughs> Naalala ko nung kapanahonan ko. Ganyan lang. Simpleng-simple. Na kinakain ko yan. <laughs> Masarap pa nga nakakamay na ganito, di ba guys? Kasi, lasap na lasap mo ang inyong kinakain. Pag nakakutsara ako, parang hindi ako nabubusog. <laughs> Ayan, kapag kumakain akong ganyan. Yung mga Saudi guys, ganyan din. Alam nyo dito sa Middle East, mahilig sila magkamay. Although na ang pagkayayaman nila, mas maganda kasi yung nakakamay na ganito. Ang yayaman ng mga Saudi pero at magaganda yung mga gamit nila. Pero pag kumakain sila, ganito lang guys, nakakamay. Hindi sila mahilig magkutsara. Magkukutsara man sila, kunyari meron silang pagkain ng sabaw na ganito. Pero karamihan sa mga Saudi guys, ayan, <laughs> nakakamay na ganito. Tapos nakasalampak na ganyan lang, oh. Kahit na may mga magaganda silang ano, mga lamesa, mas gusto nila na ganito na ano, may carpet at sama-sama lang silang pamilya. Ganyan guys. Ang sarap guys. At ganyan lang ang pagkain ko dito. Masaya na ako. Hindi ko na hanapin na may masarap na pagkain. Kahit sa amin guys, sa probinsya namin, pag nagbabakasyon ako, usually ang kinakain ko lagi yung mga ganyan na pagkain. Munggo, sinabawang mais, patola, upo, kahit lang sa ginisang sardinas, <laughs> ganun. Tapos, maggigisa ako ng hukay, lalagyan ko ng kamyas, para bang ano, yung sinigang sa ano, sa kamyas, ganun ba?
Hindi din ako mahilig sa karne. Hindi ako bumibili kasi ng mga... Hindi na rin ako kumakain ng baboy. Kasi simula nang nag-Muslim ako, matagal na guys. Siguro 15 taon na ako hindi kumakain ng ganun. Kaya nga siguro malayo ako sa sakit. Bihirang-bihira lang talaga ako magkasakit guys, sa totoo lang. Alhamdulillah. Salamat at yung kahit na meron tayong ibig ko sabihin na may edad na tayo, hindi pa ako nagme-maintenance. Oo. Hindi pa ako nagme-maintenance. Wala akong high blood, wala akong diabetes. <laughs> Di ba? Yun lang, napakayaman mo na, napakaswerte mo na na wala kang sakit at dinaramdam sa araw-araw. Kaya, sabi ko nga sa inyo, yung pagkain ng mahirap ay talagang napakasustansya. Kahit na anong pagkain lang, di ba? Kumpara sa mayayaman, makain ka ng mga lechon, di ba? Masarap na mga pagkain. Kaya yung iba, <laughs> nagkakasakit, di ba? No? Nai-stroke. Tignan mo, pansinin niyo yung mga mahihirap. Ang tagal ng buhay. Ayan guys, at naubos ko na yung ulam ko. Ang sarap po. Ganito ako kumain guys. At ayan, naubos ko na yung pagkain ko guys. Yan yung sinabawan na upo, ginisa, linagyan ng sardinas. Sotanghon. Mas masarap din yung ano ba yung tawag doon? Miswa. Sarap. <laughs> Ayan. Naubos ko na yung kinain ko. <laughs> Alhamdulillah. Ayan, at salamat Allah sa biyayang pinagkaloob nyo at yung hapunan ko, nabusog ako.
Ay, bismillah. Shukran. So, ayan, buhay pa rin ng pobre. Paano mamuhay, paano magtaktika, at eto, paano mag-survive. Watching, God bless.